Paano magkabit ng cylindrical sa steel gate? Yung ating tubular ay 1.5 lang. Pero lalagyan nyo ng angle bar para matibay. Ito yung ibabaw, yung ilalim. Repair gate lang to at mali yung pagkakalagay ng cylindrical. Parehas na sa ibabaw yung babae kaya pwede mong hugutin yung gate. Pagkabit ng cylindrical, ganyan lang. Yung babae nasa itaas, yan ang ikakabit nyo sa gate. Ang sample natin, ayan na, ito yung babae nakakabit sa gate, ito yung lalaki, at ispatan nyo ng temporary para hindi na gumalaw. Ito yung i-welding natin sa frame ng gate. Dahil dito tayo maglalagay ng dowels na ikakabit sa poste o kung saan man natin ikakabit. Yan ang bibitbit ng gate. Depende sa laki ng gate, pwede nyo tatlohin ng cylindrical. Ito maliit lang, kaya dalawa lang. O, dito kayo maglalangis sa babae. Pag nilabasan na yan, yun, diretso sa lalaki, kaya magang itulak ang gate. Sa baba, ganun din gagawin.